Hello guys, what's up, what's up? Kuya Wilson here again. Guys, nakita ko to sa Indeed ngayon, no? Ang Indeed, ang Ford Calgary, no? Ford na dealership na sa Calgary, naghanap sila ng licensed mechanic. So, applyan nyo to guys kasi napakaganda ang opportunity, no? Kung nandito ka sa Canada na mechanic ka or nag-tourist ka dito or or expired yung ano mo, yung um, work permit mo. So, malaking tulong to guys. At saka, kung nasa labas ka ng Canada at licensed mechanic ka na mayroon kang experience at least three years to above, itry mo itong mag-apply kasi nag, uh, willing silang mag, ano, mag-sponsor ng L M I A, yung Labor Market Impact Assessment, and ang maganda ay willing silang mag-sponsor to permanent residence. Ang hiring is dito sa Country Hills Ford branch dito sa Calgary, pero willing to uh, parang i-reassign, ipadala ka doon sa Ontario. Ito yung ads nila nakita ko ngayon lang, ngayon lang to guys. So kung, kung licensed mechanic ka, i-try mo to mag-apply, hanapin mo to, hanapin mo to sa indeed dot C A, no? Kasi mahabol mo pa to siya. Kasi ang nakalagay, sino lang yung qualified na applicant ang tatawagan nila. Okay? Tingnan nyo.
Okay guys, so i-search nyo sa search bar ang indeed dot C A. So ito lalabas siya. Okay. And then hanapin nyo ito na ads. Ito nakalagay dito na permanent residency sponsorship. So may L M I A din sila or Labor Market Impact Assessment. So itong Sunset Country Hill, Country Ford guys, ay dito sa Calgary, sa Country, Country Hills to banda. Uh, medyo malayo-layo to sa aking area, no? Pero magandang company to kasi Ford, kilala naman siya. So please email a cover letter and resume to Amanda at biakautogroup dot com. Yan, doon mo siya i-send guys.
Okay, sa mga kababayan natin dyan ang nangarap pumunta dito ng Canada, no? Uh, follow for more videos guys kung mayroon akong makikita na opportunity sa Indeed at saka sa Job Bank at saka mga agencies, mga legit agency dyan sa atin sa Pilipinas katulad sa Mercan, I P A M S, yun ang marekomendar ko sa inyo ngayon. Follow for more videos para uh, matulungan ko kayo paano mag-apply dito sa Canada. Okay, see you next video.